Samahan nyo kami bumili ng bagong aircon at pumasyal dito sa isa sa madalas naming tambayan na outdoor playground. Nag-decide na kami na bumili ng bagong aircon kasi parang hindi na talaga kinakaya ng aircon namin ang sobrang init ng summer. Yung aircon kasi na ginagamit namin ngayon sa kwarto, point five H P lang kasi maliit lang naman yung kwarto namin. And dati okay naman, pero ngayon Diyos ko hindi na lumalamig, parang hindi na ata kinakaya ng aircon namin. Itong Carrier yung napili namin kasi ito yung pasok sa budget namin and ganito din yung aircon namin ngayon, pero this time one H P na yung binili namin. Habang chinecheck ni Daddy yung unit, ito namang si Gray Gray, niyaya ako sa washing machine section. Sobrang hilig kasi nito sa washing machine kaya parang heaven sa kanya tong area na to. Halos araw-araw talaga ako kinukulit niya na bumili na kami ng front load na para bang napakadali lang makabili niyan, kaloka. At kung pangarap niya ang front load, ako naman etong side-by-side ref ang pangarap ko. Minsan masaya din na mag-window shopping no, kasi namomotivate ka na mas magtrabaho para sa mga pangarap mong bilhin. Anyway, ayun, binayaran na namin yung aircon, tas umuwi na rin kami. Tas kinagabihan, pumunta naman kami sa Ayala Malls Vermosa and isa to sa madalas naming puntahan kasi merong libreng outdoor playground dito tapos malapit lang din sa amin. Sobrang nag-e-enjoy talaga si Gray Gray kapag ganitong maraming mga bata kasi marami siyang pwedeng maging kalaro. Tapos kami naman, nag-set up lang ng upuan dito sa gilid pero we make sure na hindi nawawala sa paningin namin si Gray Gray. Malikot kasi talaga to kapag naglalaro, as in kung saan-saan pumupunta at umiikot, kaya kailangan talaga nakabantay kami, hindi pwedeng kumurap. Charot. From time to time, nag-a-alcohol kami para kahit papano iwas germs kasi syempre kung saan-saan siya humahawak. Nagulat nga ako dito nung habang nag-a-alcohol kami, biglang lumapit yung isang bata na kalaro ni Gray Gray. Hindi ko pa nga maintindihan una kung anong sinasabi niya. Yun pala, gusto din niyang magpalagay ng alcohol, kaya ayan, inisprayhan ko din siya. Hindi talaga to nawawala sa amin, sa bahay namin, at lalong-lalo na kapag umaalis kami kasi convenient siyang dalhin, nakasabit lang siya sa bag na ganyan, so hindi talaga namin nakakalimutan. Mga around eight P M, niyaya na namin si Gray Gray na mag-dinner and halos lahat nga ng restaurant dito ang daming kumakain. Yung iba nga nag-cut off pa. Kaya nung nakita namin dito na nag-a-accept pa sila, dito na lang kami kumain. Kaso hindi na namin <laughs> maalala kung anong pangalan ng restaurant na to. After namin mag-dinner, umuwi na kami agad kasi ayan, nag-edit pa kami ng mga vlogs. Pero kapag si Daddy ang nag-e-edit, may kapalit yan. Ayan, nagpabili siya ng S B. Pero syempre, hindi lang siya yung meron, no. Bumili din ako ng para sa amin ni Gray Gray. O diba, kung makakain, akala mo naman hindi nag-dinner. Diyos ko, paano ba tayo papayat neto? Charot. Pero in fairness, ang sarap ng mga na-order namin ng mga sandwich. First time nga lang namin matry itong mga to. Yung sa akin medyo maanghang lang, pero masarap siya. Kaya sakto din na frap yung in-order kong drinks kasi medyo matamis din siya. Tsaka hindi rin kasi ako nagkakape.